Eh, sabi mo. Fresh. Di pabili ka ulit. Meron pa ga. Pagas tayo, pagas. Mahal. Alright, alright. Love. Love. Oh, may wallet dito, ha? Aalamin natin kung sino ang may-ari. Titingnan natin ang laman. Tingin ko may nakalawit na pera eh. Tsaka lisensya.
So ayan, bali hahanapin natin yung may-ari ng wallet na to, ano. Kunin natin yung may laman siya, may mga I D. Titingnan natin ngayon kung meron siyang Facebook account. Hanapin natin yung I D niya. Pangalan. Tingnan natin. Ito ba yun? Hindi ito. License. Ito. So, bali, ayan ang pangalan niya. Tignan natin kung mayroon siyang Facebook account. Tignan natin, ano. So, ayan. Bali, ang name niya ay Danilo Andes. So, search natin Danilo Andes. Ay, hindi yan. Danilo Andes. Search natin. Hop. So, ayun. Bali, ito yung pinakamalapit. Meron tayong mutual friend. So, ibig sabihin, taga Biñan din. O, ayan. Tingnan natin kung kamukha. Hop. Mukhang kamukha naman. Ano?
So, tingnan natin yung mga post niya. So, mukhang positive. Ito nga. Kasi, tingnan natin yung photos. Mukhang ito nga. Ito, ito. Yun. Mukhang kamukha nga, no. Yan, oh. Base dito sa address niya is Langkiwa. So, medyo nagtali yung sa sinearch natin. Taga Biñan. At take note, Marshal siya ng Biñan. City Marshal. So, ayan. I-message. Try natin siyang i-message para maisoli natin yung wallet niya. So, ayan. Okay.
<laughs> What's up, what's up mga ka-elites? Ah, uwi na naman. Out from duty na guys. So, ang gagawin naman natin ngayon is, ayun, ayun pala no. Hahanapin pala natin yung may-ari nung wallet na nahanap natin kagabi. So, syempre, kagabi, habang papauwi tayo, may napulot tayong wallet. So, yung wallet is may laman siya na mga uh, I D cards, tsaka ano, uh, may pera siya, pero hindi ko na binilang. Hindi naman natin balak galawin. So, ang balak natin is isosoli natin. So, paano natin isosoli? Hahanapin natin yung may-ari. Bali, tinignan natin yung mga I D cards niya, no? Kung paano natin siya mahanap. So, una natin tinignan yung Facebook, kung may Facebook account. Uh, fortunately, meron naman siyang Facebook account. So, nag, ano naman, parehas <laughs> naman yung may-ari ng wallet tsaka nung account ng Facebook. So, tinry natin siyang i-message. Unfortunately, hindi niya na-seen yung message natin. So, anong ginawa natin? So, may nakita tayong number dun sa wallet. So, yun yung tinry natin kontakin. So, ayun naman. Awa ng Diyos, na-contact naman natin siya. Nasagot niya naman kanina yung tawag ko. So, ayun. Papunta na tayo ngayon doon at isosoli na natin yung wallet niya.
Hmm, tawagan natin siya pag malapit na tayo dun sa location na binigay niya. So, ayun guys, no? Napaka-importante ng mga ganyang bagay. Yung pag may nakuha ka, kailangan i- isoli mo kasi hindi natin alam kung gaano kahalaga yung bagay na nawala sa kanya eh. Maaring sa atin wala yon. Pwede nating itapon lang yon kasi hindi natin mapapakinabangan, pero gawa tayo ng way para maisoli yon. Especially yung mga ano, lisensya, yan, yan, number one kailangan natin yan eh. Lisensya. Kaya, kumbaga kahit ako ang mawalan, so yung lisensya yung unang-una kong hahanapin. Di bale na yung kung may laman man pera yon, di bale nang sa kanila yon. Ayan, oh. Sa ano na tayo. Try natin siyang tawagan mamaya pagdating natin dun sa, sa uh, location na sinabi niya. Malapit lang, actually malapit lang yung ano eh. Yung yung tinitirhan niya dun sa napagkuhaan natin ng wallet. So hindi naman natin alam kung kanino isusoli. So kaya hinanap na lang natin siya sa social media. Mm-hmm. Traffic. Traffic, traffic. So napakahalaga ng ano ngayon, social media, especially sa, sa mga ganyan, mga paghahanap. Kahit ano, mahahanap mo na ngayon sa ano eh, sa internet. Napakadali na maghanap. Tao, bagay. Napalaking, napakalaking bagay ng ano, internet at social media. May mga ano din naman, disadvantages. So nasa atin na yon kung paano natin gagamitin sa buhay natin. Up. Daming tao. Hmm. Hmm. Nga pala, guys, shoutout nga pala dun sa gumawa ng napakaganda nating logo. So ayan, Cuadrado, Cuadrado Print. Yan, gumawa ng logo natin, Cham MotoAdventures. Tsaka yung nagprint niyan, yung kaibigan natin, S L Print. Shoutout sa'yo, S L Print. Mm-hmm.
Kaya yung mga subscriber ko dyan, <laughs> baka naman, <laughs> beep beep lang kayo. May mga stickers pa tayo dito. Tan. Saan ba si kuya? Liliko, liliko, hindi. Eh, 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 eh. I'm on vacation. Eh. Oh, ang kulit. Eh. Overtake tayo. Kaya yan. Alright. Kaliwa tayo. Wala. Unahan natin si sir. Uy. <laughs> Yan. Lusot ka dyan. Yan. Good. Dito tayo sa gilid. Para suwabe. So, ayan. Tawagan natin si kuya. Tignan natin kung... Hello? Hello po. Nasaan po kayo, banda? Ah, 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 ah. Sige, sige. So, babaybayin ko na po yan. Hintayin niyo po ako dyan. Huwag niyo pong papatayin, ha? Ah, ah, sige, sige. Naka, ano naman ako. Bahay na ko. Aw. Huwag niyo pong ibababa. <laughs> Bahay na kulay pink. Holiday, holiday. Opo, pabali, lumampas na ako sa Flex Fuel. Babalik na lang po ako. Opo, opo. Ah, ah. Sige, basta antayin niyo na lang po ako dyan. Nasa labas po ba kayo? Okay, sige, sige. Ah, bali naka-blue motor po ako, blue na kulay green ang mags. An antayin niyo po ako dyan sa labas. Mm.
Ah, okay na. Nakita ko na po yung ano, yung tong heavy equipment. Ah, okay. Ayan, ikaw yan, sir, nakaadilaw. Okay. <laughs> Okay, sir. <laughs> Gandang hapon. Eh kaso eh, mm, oo.
Kasi yung aso ko, yung ano, hindi ko na isara yung yung
Kagabi pag uwi ko din. Eh, hindi ko naman alam kung paano ko, sabi ko, i-search ko na lang. Sigurado naman may details to.
sabi ko kailangan, kailangan ko kami.
<laughs>
Hindi hindi ako maka ano, makabiyahe gawa ng wala akong lisensya.
Oo. Oh, sir, ayan.
Yung kanina, ah, picture na.
<laughs> Ay, sige, sige.
Eh, picture mo.
<laughs>
Kasi ipopost ko yun sa dati ako si Marshal, sir.
Okay. Oo nga, nakita ko nga, sir, eh.
Ah.
Okay. Thank you.
Hindi, kayo mag-abot sa akin.
Okay, sige, sir. Hindi na sana kailangan, uwi na sana ako. <laughs> Okay. Ali, bigyan ko kayo ng sticker ko ha. Yung, kung may pagkakataon kayo mag-YouTube, ayan po yung channel ko. Cham MotoAdventures. Sir, uh, nung na-search ko yung account mo, wala pa yung post mo eh.
Oh.
Ngayon, kanina umaga, nakita ko na yung post mo. Sabi ko, confirm siya nga yung nawawalan.
Oh.
So, eh, minessage agad kita sa messenger, di mo naman nasisin eh. Sabi ko, may nakita akong SIM card dun sa wallet mo.
Oo, yung sa Smart.
Sabi ko, maglo-load ako, tatawagan ko to. Kasi confirm naman na sa kanya na para masoli ko kasi lisensya kailangan natin yan araw-araw eh, di ba? So, paano, sir? Thank you ha.
Maraming salamat.
Okay, okay.
Pinapanalangin ko sana mapulot na sana.
Oo, oo, oo. Hindi naman ano, nadinig naman yung panalangin niya. <laughs> Sige, sir.
Ah, kasi tayo din naman.
Okay, okay.
Ako, marami din ako.
Oo, tama lang yun, sir. Kasi, sige.
Ah, sige. Ay, yung bar, ano barya pala, sa'yo na lang to.
Ay, no, hindi, sir. Hindi, sir. Hindi, hindi, hindi. No, no, hindi, hindi, sir. Hindi ko tatanggapin yan. Magagalit ako sa'yo, sir.
Salamat. Maraming salamat.
<laughs> Sige, sir.
Kasi ka ako minsan sa...
Makakabiyahe ka na ngayon, sir. Makakatulog ka na. <laughs> Sige, sir. At uh, naulan na. Pasok na kayo, sir.
Okay.
Okay.
Eh, ingat.
Okay.
Bye, salamat.
Thank you po.